Nasa maling negosyo ako. Gandang araw po, ako po si RP ng Gym Depot. So, after 17 years ng pagnenegosyo sa fabrication at sa gym business, ngayon ko lang na-realize na nasa maling negosyo ako. Tama ka sa naririnig mo. Pero ipapaliwanag ko kung bakit. So, tayo kasi, ako, iba, iba, iba yung reasons kasi natin bakit natin pinapasok yung mga ventures, negosyo na gusto natin. So ako, sa totoo lang, kaya ako pumasok sa fabrication kasi naloko ako. Naloko ako. So, kailangan kong, na-scam kasi ako at natakbuhan ako nung fabricator na nakuha ko. So, wala akong choice kasi naandoon na yung pwesto ko. So, bilang isang positive na tao na hindi sumusuko, so maaring naloko ako, pero itinuloy ko pa rin yung gym ko. Pero ako na yung gumawa. So, yun yung naging reason bakit ako napasok sa fabrication. Tapos, later on, nagtayo ako ng sariling branch ko, na isa pang branch, na kami rin ang gumawa ng equipment, medyo na-improve yung gamit. Pero at that time, nag-aaral pa po ako at kailangan ko ng pangmatrikula. So napilitan akong ibenta yung mga gym equipment na yun. Tanda-tanda ako, sa Calaca, Batangas pa nabenta yung kauna-unahang gym equipment ko. So yun yung reason ko. Tapos, nakapost ako sa sulit.com at that time. So nabenta na yung equipment na yon, pero may mga nagtatanong pa. So sabi ko, doon sa mga nagtatanong, gusto nyo, igagawa ko na lang kayo. So yun yung naging istorya ng fabrication ko. So fast forward ngayon, lumaki na po yung fabrication ko mula sa kalsada na nagwe-welding papunta sa isang malaking warehouse na po kami. Tapos, kasabay noon, naitayo din halos sabay si Gym Republic. Officially, si Gym Republic na warehouse gym nagsimula 2013 sa Cavite City. Ngayon, ito ngayon yun. Fast forward, 2025 na ngayon. Ito yung sagot ko, ito yung paliwanag ko bakit nasa maling negosyo ako. So ngayon, nagpapasalamat ako sa gym equipment, sa Gym Depot. Kasi <clears throat> nai-provide talaga ng Gym Depot lahat na pangangailangan namin ng mga mag-aama at higit pa doon. So dahil kay Gym Depot nakasurvive kami doon sa mga struggles ng buhay na na-encounter namin. Pero ngayon kasi, magfi-50 na ako next year. So tong Gym Depot, malaki yung na ipoprovide sa amin, pero Yung Gym Republic na unti-unti ngayon dumadami, tinatalo na niya yung kita ni Gym Depot. Ang malaking pinagkaiba kasi nito, let's say, ito yung kita ni Gym Depot. Kunyari, sa ngayon ha, kayang tumbasan ni Gym Republic. Pareho na sila. Ang pinagkaiba kasi, si Gym Depot, napakalaki pong stress para patakbuhin. Bakit? Kasi dito, 8 to 5 ako napasok dito. Hindi pwedeng hindi ako nakatutok sa pagbili ng materyales, etc., etc. Although, lahat naman to kasi korporasyon na po tayo ngayon. So lahat to, na-delegate na natin sa mga tao. Pero, ako naman na bilang may-ari na nakikita nyo sa video at usually ako yung sumusolve sa mga problema na nai-encounter ng fabrication, doon ako nai-stress pag minsan. So ngayon, sabi ko nga, ngayon, fast forward 2025, sa tingin ko nasa maling negosyo ko. Mas tamang negosyo sa akin talaga si Gym Republic. Yung gym business ko na nag-umpisa sa Gym Republic Cavite City, Gym Republic Lipa City, Tarlac City, at ngayon, Gym Republic Lipa City. So, sa loob lang ng less than 1 year, nakadalawang Gym Republic na tayo since 2024. At this 2025, pagkatapos mabuksan si Gym Republic Lipa City, dalawa pa pong warehouse gym yung target ko bago ako mag-retire. Bakit? Kasi ako, kaya ko ma-afford na mag-retire. Kasi yung gym business ko, si Gym Republic, hindi nakadepende sa akin to. Kung makikita nyo, meron tayo sa Cavite, meron tayo sa Tarlac, meron tayo sa Lipa. Magkakahiwalay-hiwalay po na mga location yan. Pero napapatakbo natin, nakakasurvive ako at hindi ako kailangan palaging nandoon sa tatlong lokasyon na yon. Ganon kaganda ang gym business. Hindi naman kailangan warehouse gym ka. Hindi naman kailangan malaking malaki yung gym mo para ma-experience mo yung ganong klaseng negosyo na hindi ka na naaabala. Kahit to nakalagay lang sa bahay mo. Kahit lang to na nakalagay sa bahay mo, ganon din ang magiging epekto to. Bakit? Just imagine, may gym ka sa bahay. Napagtapos mo na yung mga anak mo sa pagtatrabaho, sa pag-aaral at nagtatrabaho na, dalawa na lang kayo mag-asawa nandun sa bahay. So ngayon, gusto mo na magretiro, bumili ka ng gym business. Or kahit anong business to ha, kahit anong business. So, solely kung mapapansin no, hindi lang talaga tayo nakafocus sa gym business. Ang importante, may negosyo ka. So, let's say, nagtayo ka ng gym business, nagtayo ka ng sari-sari store. Okay, dalawa yun. It's either gym business o sari-sari store, it's up to you.
Pero maganda kasi nito, na andun ka na lang sa bahay, hindi ka na nagta-travel. Ang diferensya nga lang kako, nung gym business at sari-sari store, yung sari-sari store, kailangan na andoon ka. Kailangan mamomonitor mo yon. Hindi katulad ng gym business. Yung gym business, may gym ka, doon sa bahay mo, paupo-upo ka lang doon. At kung gusto mong umalis, magbakasyon, makakapagbakasyon ka nang hindi ka nag-iisip. Bakit? Kasi, okay, again, si Juan, si Pedro may negosyo. Si Juan may gym. Si Pedro may tindahan. Pareho silang nagbakasyon, isang buwan. Yung nagbabantay kay Juan, ninakaw, may gym business. Kay Juan, yung bantay ni Juan, ninakaw lahat ng kita sa isang buwan ng gym. Ganun din kay Pedro, yung biniwan niyang bantay, ninakaw lahat ng pera na kinita ng tindahan. Pagbalik ni Juan at ni Pedro, si Juan na may gym, may babalikan pang negosyo kasi naandun pa yung gym equipment niya. Si Pedro na may sari-sari store, dahil may bumili sa kanya at nawalan siya ng inventaryo, nung kinupit nung bantay ni Pedro, yung kita kasama kapital doon. So si Pedro, baka wala nang balikang negosyo. So again, kaya ako lang naman na i-differentiate yun kasi gusto ko na mai-share sa inyo ano yung naidudulot sa akin nung Gym Republic or gym business. Ang naibibigay talaga sa akin noon is freedom, kalayaan. Kalayaan na gusto kong gawin kung kailan ko gustong gawin, nagagawa ko. So ngayon, honestly, ngayon pa lang, nagagawa ko na po yun. So may mga videos ako, makikita mo nagpa-paragliding. May mga videos ako, makikita mo nagfi-free diving. Nakakapagmotor ako, road trip, kahit saan ko gusto, basta may kalsada. So, eto, hindi mo magagawa talaga itong mga bagay na to kung ikaw ay tali sa negosyo. Nag-iba na kasi ang pangangailangan ko at direksyon ko sa buhay. So, mas nakikita ko talaga yung direksyon ko papunta sa Gym Republic, sa gym business. Kasi, eto, kaya kong mawala sa Gym Republic ng isang buwan, isang taon, nang hindi ako mag-aalala. Lalo na kasi, yung mga Gym Republic kasi, makikita ko online, real time, kung magkano yung kinikita nila, so magkano yung binibenta nila. Kaya hindi ako basta-basta maluloko. Tapos, si Gym Depot, pwede na ako mag-retire by next year kasi yung mga anak ko at yung mga tauhan ko dito, kaya na nilang ano to, patakbuhin mag-isa. Kasi ang silbi ko na lang naman ngayon sa Gym Depot is kung ano yung nakikita mo sa akin ngayon. Nagma-market, nag-e-explain. So, ito pa rin naman ang gagawin ko. Kung just in case na mag-retire ako next year, ito pa rin yung gagawin ko. So again, masagot ko yung ano, yung sana makita ko yung message, yung comment. So may nag-comment, doon sa isang video ko, sabi ko kasi, Nung una, may nag-comment na kaya daw ako successful sa gym business is dahil meron akong fabrication. So, ang sagot ko doon, maling-mali yun. Bakit? Kasi marami kaming fabricators sa Pilipinas. As a matter of fact, may kilala akong fabricator na sikat na fabricator, wala siyang gym business. At yung iba, may isa o dalawang gym lang. Pero ang paggawa ng equipment, kahit magaling na magaling ka gumawa ng equipment, hindi ibig sabihin nun, magaling kang gym business owner. Magkaiba pong negosyo yon. Hindi porket magaling kang gumawa ng equipment, is garantisado magaling ka na rin magpatakbo ng gym business mo. So ang sabi ko, inoffer ko, sabi ko, ganoon ako ka-confident na kaya kong maging successful sa buhay, na ang tanging negosyo ko is Gym Republic. Kaya kong patunayan yan. Sa matter of fact, sabi ko nga, ino-open ko, corporation ng ang Gym Depot. Ino-offer ko for sales ang shares of stocks ko. Kahit pa na 10% na lang ang shares ko, kasi hindi ko naman pwedeng i-give up lahat. Kasi ito yung legacy ko eh. So kaya ko ibenta 90% ng shares ko sa isa o hanggang limang tao. What I mean is, kung interesado ka sa Gym Depot na proven na na business, at ikaw lang mag-isa, pwedeng ibenta ko sa inyo yung 90% ng Gym Depot. Kung di naman, pwede naman akong kumuha ng 4 o 5 pang tao na tag 15 o 18% each. As long as may 10% akong matitira na stake dito sa Gym Depot. Kasi hindi ko siya mapapakawalan kasi legacy ko pa rin siya. Pero doon ako ngayon mag-i-stick sa Gym Republic na business. Doon talaga ako mag-stick. At doon sa mga nagpaplano, naisip nyo, may sumagot, may sumagot, pakita ko. So, meron na naman kakaibang comment yung nakita ko. Ang nakita comment, baka nalulugi si Gym Depot. Kaya mo binibenta. So, ang tao talaga hindi maubusan ng negative na opinion. Pero welcome yun. So, para naman mapatunayan ko sa inyo na patuloy kaming kumikita, welcome po kayo na pumunta sa office, makita yung accounting namin, yung line-up. Actually, 2 to 3 months yung naka-line up na order sa amin. And by the way, speaking of line-up, itong nasa likod natin na gamit is gamit ni Sir Eric Salvador ng Los Baños, Laguna. So, lagi nyo ako napapanood na may proof of completion, linggo-linggo. Sa matter of fact, ngayong araw na to, dalawa na na po proof of completion ko to. Pareho sila ng kulay kay Sir Eric Salvador at saka sa likod kay Sir Jesnar Piano ng Surigao.
So, hindi kami magkamayaw sa paggawa. Actually, yun yung cause ng stress ko dahil ang dami-daming order. Tapos, ito pa. Ang susunod na tanong niya, okay, kung wala na si RP, 10% stake na lang sa Gym Depot, baka bumagsak si Gym Depot. Hindi po mangyayari yon, lalo na na nag-e-expand si Gym Republic. Bakit? Kasi, sa ngayon, ang projection ko, every 3 months, makakapagbukas si Gym Republic ng panibagong branch. Pero by next year, darating sa punto na every month, makakapagbukas na si Gym Republic ng sarili niya, ng every month makakapagbukas ng kanyang branch. Bakit? Kasi kung ngayon lang ako napanood, ang ginagawa ko kasi, yung kita na lahat ng Gym Republic, pinagsasama-sama ko para makatayo ng panibagong Gym Republic. So, yung unang Gym Republic, 11 years o 12 years ko pag-aari bago ako nag-start ng branch sa Tarlac. At para makapagbukas ako ng branch sa Tarlac, isang taon ko inipon 100% ang kita ng Gym Republic Cavite City para mabuksan si Tarlac. Kasi kaya kong gawin yun kasi may iba akong pinagkukunan ng pera, yung Gym Depot. So sa kita ni Gym Depot, buhay naman ako. Sa kita ni Gym Republic, naipon ko 100%. So it took me 12 months para mabuksan si Gym Republic Tarlac City. Okay. So ngayon, dalawa na. Si Cavite at si Tarlac, nag-ipon 100%. Then it took me 6 months para mabuksan naman si Gym Republic Lipa City. At yung susunod na Gym Republic, ang projection ko, 3 to 4 months, makakapagbukas pa ako. Which means, bago ako mag-retire by February next year, every month, makakapagbukas na si Gym Republic ng bagong branch. At lahat ng gamit ni Gym Republic, dito kay Gym Depot bibilhin. Magkaibang company po to ha, although ako may-ari nito sa ngayon, si Gym Republic nagbabayad kay Gym Depot ng mga equipment na nakukuha niya. Para nang sa gano'n, kasi malulugi naman si Gym Depot kung may lumalabas na gamit para kay Gym Republic nang hindi niya binibili. So, wala man ako sa Gym Depot, nakakasigurado si Gym Depot na kahit hindi na makapagbenta, buwan-buwan, meron na siyang kliyente at kita nyo naman gaano kalaki ang Gym Republic natin. Halos kukulangin talaga ang isang buwan para makapagtayo o makapag-fabricate. So again, kung may interesado kayo sa Gym Depot, welcome na welcome kayo pumunta rito. So, maraming nagtatanong. So, I suggest, pinakamaganda niyan, pumunta kayo rito, mapakita ko sa inyo yung libro, makita nyo tong stocks natin, kung gaano kadami para kanino ng kliyente. Again, ako mas gusto, nandito na ako sa estado sa buhay na gusto ko hayahay, kalmado at walang stress. Ang tamang negosyo sa akin, gym business. Maaring yun ang negosyo para sa akin, pero maaring hindi rin sa'yo. So kapatid, pag-aaralan mo kung para sa'yo ang gym business. Ako po si RP ng Gym Depot. Magandang araw po.